Naman to, walang mga bigas, mga payat na sila, payat na payat na. <laughs> Hindi kayo kumakain ng bigas. Kawawa naman sila, wala daw bigas. <laughs> Nagpapanik buying dito ng bigas. <laughs>
Buti na lang, hindi ka kumakain ng bigas.
Buti siya, mawala ng bigas. Wala siyang pakialam basta niya.
Natatakot kayo, marami kaming kamote. Puro kamote na kainin ko.
<laughs> Apart from kamote, hawag pa ako kalilimutan kaya hindi pa nga ako nagsasaing.
Kamote, Nagukay sila
Mag-ukay kami. Ay, saan? Nito ano pa naman ha? Di ba?
September pa yun.
September pa.
Kamote na lang para madaya yung alaga ko.
May dala nga ako, bibigay ko sa kanya, nakalimutan ko. Nasa kuro, nasa ba, ano, aircon.
Ikaw bang matanda ka yung kinakain mo, nakalista yan?
Oo naman, nilista ko kanina. Kasama ng pamalengke ko.
Kala ko nasa kuruma mo, wala.
Oo, sausawan. Suka.
Nakalimutan ko nga, sabi ko sa'yo, di ba?
Oo.
May mga pandesal kayo, sandali. Ikaw wala pa. Kakain ka pandesal? Talaga?
Masarap din yan sa pakbet.
Oo.
Hindi yung ano.
Hindi yan ang
<laughs> Ang kuripot.
Araw-araw, isa lang.
Eh, pinamimigay ko ang pandesal.
Ang dami sa bahay.
Ano, ano?
Bakit ikaw wala kang talbos?
No, mayroon ako talbos. Nagtatalbos ako.
At least sabi bigas, bigas.
Meron na ako nakunan, isang bigas, isa pa lang tao yan.
Eh, next ano?
Dalawa pang tatawagan natin. Di sumasagot ninti na to.
Hindi ka na, Che.
Ingat, Mars.
Oo, yung tinda ko, baka.
Deliver pa kami.
Kanina pa yan eh.
Tapang deliver.
Dahil nalista mo na to, di ba? Yung Ate Miho.
Nalista na. Uningay, si Hiray bukas. Bigay ako kamatis man lang kahit ano.
Bukas babalik siya?
Magtatrabaho po siya eh. Kasi, aywan ko, pag bumalik lang siya, Galing patula kahit isang piraso lang.
Patola.
Pero anuhan mo na ako ng ampalaya at saka ano.
Yung bawang.
Banana chips.
Yung bawang dalhin mo, pang steak yan.
Banana chips, tikman mo.
Akala ko manana.
Manana.
Sabi ko ba
Banana.
Manana.
Banana, banana.
Tikman mo, hindi matamis.
Alam mo, natutuwa ako sa labas kasi may blue, may pula, may blue, may itim, may puti. Ang ganda ng kulay ng mga sasakyan.
Nasa manana.
Banana, nasa,
Banana, banana. Colorful. Alam mo, colorful ang mga sasakyan dito. Super. Yellow, puti, itim, puti, itim, blue. Hanip ang mga kulay ng sasakyan, ha. Mga kabro, ito ang Philippine Store dito.
Hindi ka na ako sa paa nito pag dadantay.
Andyan na yung pandesal niyo.
Hindi, oo.
Mabigat eh.
Okay na.
Nadudurog ako sa dantay nitong
Yung kay Aika, kuhanin mo na lang, kuhanin mo na lang.
Iiwan, oh, sige, iiwan mo na lang yan. Pupunta man dito si Aika.
Hindi, yun o, kuhanin mo na lang yung bayad.
O, diet ka na raw.
Okay, okay.
Na?
Ilalagay. Gusto mo, bigay ko na ngayon?
Pwede naman. Sabihin mo inabunuhan mo.
Magkano yan? Abunuhan ko.
Nagre-reply talaga.
Ayan.
Pag may natira na
Magkano?
Wala na, wala na.
pagkain, bukas na lang.
Wala na.
Yung singil?
Sakto lang yung dala ko.
Na i-maintain ko na lang doon sa
1, 2.
Kinuha na nila.
Ayaw mo nun hagabol ka.
Bigat ng paa eh.
Sabihin mo inabunuhan mo. Ah.
Mars, wala. Suklian mo ako. Hala.
Ay, tignan mo, alis na ako.
Wala rin yan mamaya pang
Andito pala yung pitaka ko.
O, nagkapipitaka mo.
sukli.
O, yung bulaklak mo, kanong bulaklak mo nag-alay?
Yung pitaka mo pang negosyo. Ano ba yan eh?
Oo, panegosyo to.
Kaya sa birthday ko
Wala yatang
Pitaka mo pang negosyo.
sana yun.
barya. Asa kuruma ko, te, di ba? Yung mga sengin.
Hindi,
Ano, yung wrong, ano, wrong singin naman.
Magdi-deliver kami sa puti.
Ito, 6.
Hindi pa kami nag-deliver sa
Oh, 1, 2, 3,
6 naman, di ba yung singin? Oh.
Una namin si Tarin may order wala.
4, 5, 6. Ah, arigato.
Okay.
Thank you. Ano nga yun?
Ikaw, may pandesal ka din sa akin.
Ako sakto lang ting sa akin, walang sukli.
Bukas nadala ko. Kamatis, patola.
Walang sukli.
Ay, hindi pala natuloy yun.
Mm.
Ano bukas?
Susulat pa ako sa'yo.
Hindi, kamatis.
Sa aakitin niya daw sana ako si ano, Ate Lina. Sa birthday ng anak ni ano, ni Romy.
Ah.
Dito ko na nga ilagay lahat.
Inaakitin sana niya ako, pupunta ako ng
Hindi naman natuloy,
Te,
ano,
nagkasakit si baby.
pauwi na ako. Kita mo lahat sila.
Nagkalagnat.
<laughs> Lahat na sila.
Ano yung dala mo na yan?
Bawang. Pauwi na ako.
Dami naman yung bawang.
Di, wait lang kayo dyan.
<laughs>
<laughs> Wait lang kayo dyan. Nakikimarites pa ako.
Chumichika pa. Oh, chumichika pa yan.
Nakikimarites pa siya. Parang yung nanay ko sa probinsya, kagad may payong siya.
Ha?
Ready siya marites eh, libot.
Diyan eh, mauna na ako.
Bye!
Diyan eh, Yoros ko.
Sa ano, oh, kaban mo!
Bye-bye.
Akin yan.
Hindi akin yan.
Oh, wag mabitbit.
<laughs> Huwag ka magdadala ng hindi sa'yo.
Wag mabitbit ang ano.
Masama yun. <laughs>
Pag nadala, wala na akong pambili. <laughs> Nandiyan ang kayamanan.